bakla ah. video. Ano kasi mga kaibigan kong Bangladesh ah. Oh, ito, bakala Bangladesh. Yeah. Festival, ayan. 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 Ayan ko, kalam kalam. Ayan, my friend. Ayan yes. Goodbye. Friend, Goodbye. Goodbye. <laughs> Goodbye my friend. Yes. Oh. Ayan. Yeah. this Goodbye. guy. <laughs> ayan, kapakalam na ako sa kanila. Bye bye. One customer finish. My... Ayan. Aywa. Finish? Ayan, finish. My loss.

<laughs> Ayos ka. Ayan. <laughs> yeah. Okay, bye bye. Ay, thank you. Thank you, thank you. Okay, Goodbye. Yeah, uh, goodbye. Goodbye, you. Good Saudi. Goodbye, Saudi. Goodbye, Saudi. Good Ayan. Yeah, yeah, makaibigan kong mga desa. Yeah. Bye bye. Bye bye. My hey, friend. Bye bye. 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 May bitong mo na uh, coming. Okay. okay. Yeah. Boy. Sama-sama so cooking. Ah. Eh, Dumatingin mo iba namin kasi mga na yun. Oh, bye! Hindi mo nagita, hindi mo na bijuan Hindi mo na si Tante. eh ka, tayong dalawa. Hindi po pwede. Hindi mo na mo lang. <laughs> po nila <laughs> sila Ito, restaurant. Bakala. Ayan, na kami. Namili kami ng gulay. Ayan, sila ngayon. Dami ng pamilya. Saka si Michael. Dante. Ako, pumunta ng gulay. Ayan, o. Oh. May itong pang binigyan ng mangga. Ayan, namili ng gulay si Dante. Gulay. Gulay lang kami. Ayan, o. Oh. Ayan si Dante. Gulay lang ng gulay. Ayan. Ayan ah, si Marvin. Ayan sila kayo, ang daming pinamiling gulay. Yung sabi ni yung may box na lang <laughs> nang isang-isang. Ang house. Ahayos ka Ang <laughs> of W, yan ah. Mili kami gulay. Ang ah, mo? Mahal nga. Mahal dito. Mahal. Walang sale. Ayan hey, mga kasamahan ko, bumili ng tubig ngayon sila kayo, tumatakbo oh. Hmm. Ayan, bilis oh. Tumatakbo, deligato kasi. Ano yan? Tubig? Ayan Ang dalawa Sunod Puto tubig yung dala